Yo mga ka-travel, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Happy New Year, Happy New Year po sa ating lahat. At sana magkaroon po tayo ng magandang buhay ngayong twenty twenty-five. So ngayon mga ka-travel, ipapakita ko po sa inyo dito yung kaganapan ng New Year's Eve twenty twenty-five dito sa aming napakagandang lugar na Las Navas, Northern Samar. Ayun po mga ka-travel, nasuportahan niyo po ako dito sa aking YouTube channel dahil mostly dito na po natin i-upload yung mga full video natin na makakapture sa ating mga vlogs. So maraming salamat mga ka-travel. Hopefully, inaasahan ko po yung mga suporta nyo at sana di po kayo magsawa na suportahan nyo ako. Thank you po mga ka-travel. Happy New Year and Merry, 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 Merry Christmas.
I come unglued for you if I wanna. I'm only asking a friend. You can choose again if you wanna. I'm tired of fighting, fighting the wind. Had my fair share of heartbreak. I spent some time kicking shins. I work my way around an awkward phrase. Now I'm sleeping in my boots again. I come unglued for you if I wanna. I'm only asking a friend.
Dito po sa video na to mga ka-travel, actually di ko po nakunan yung buong Las Navas Northern Samar dahil napaka-foggy po. Hindi na po klaro yung sa ilalim ng Las Navas Northern Samar. Kung makikita nyo po ito mga ka-travel yung kuha ko, o di ba? Hindi siya klaro kaya binaba ko yung aking drone para makita natin ng malapitan yung mga fireworks. So yun lang po mga ka-travel. Maraming maraming salamat sa suporta niyo po sa aking YouTube channel and hopefully di po kayo magsawa. Thank you, thank you so much.
I come unglued for you if I wanna. I'm only asking a friend. You can choose again if you wanna. I'm tired of fighting, fighting the wind.
Shoutout nga po pala sa Las Navas Riders Club. Ayan po sila mga ka-travel. Oh, grabe ang lalakas ng mga tambucho nila dyan eh. <laughs> Gusto ko sana sumali kaso ayoko baka masira yung clutch line ng ating motor. So shoutout po sa mga ano, nagpapaingay ng Las Navas Northern Samar, Las Navas Riders Club. Thank you so much sa inyo at pinaingay niyo yung Las Navas Northern Samar.
I come unglued for you if I wanna. I'm only asking a friend. You can choose again.
Let's G! Happy New Year twenty twenty-five! Woo! Woo! Grabe!
Asking a friend, you can choose again if you wanna. I'm tired of fighting, fighting the wind. Come unglued, come unglued, I come unglued.